Ano, pagka matagal na kayong magkasama, wala na kayong ano eh, parang pag may topak yung isa, o relax muna tayo guys, may topak yung isa.
Mm.
Pag yung isa may topak, may isang mag-aano dyan na parang, huy, magbati na kayo. Kumbaga parang hindi kami pwedeng mag-away. Kasi parang hanggang pagtanda na po namin, magkasama na kami.
Yung sa
Kahit mawala na yung mga ibang tao sa buhay namin, basta we promise ourselves na we will be intact talaga.
So, never kayo nag-away talaga, nagkaroon ng issue sa Hotbabes?
Di naman maiiwasan yun sa mga babae, di ba?
Mm.
Parang minsan, nung mga time na mga bagets-bagets pa kami, kunyari pagka
Bag oo.
Yung gano'n, mm.
lumalabas, pag sinabing, oh, naka-heels lahat ha, may isa talaga dyan na naka-boots.
Ah.
So lahat parang, ito naka-boots.
<laughs>
Mga, may mga ganong inggitan, di ba? Pero now naman kasi na mas, naka, ano na kami, parang we're more matured. Parang naintindihan na talaga namin yung mga tao.
Yung isa't isa.
I mean, like in general, pag yung may mga nega, parang, sige, bye-bye. Pero basta kaming Hotbabes,
Mm.
Si J C okey kayo?
intact kami. Oo naman, yes.
Okey kay anong say mo at may kambal siya, ninang ka ba?
Naku, oo,
Mm.
Mm.
ninang kaming lahat. But uh, I'm really, really happy for them kasi dream talaga ni, ano yan eh, ni J C Parker yan na magkaroon siya ng family, magkaroon siya ng
Mm.
Mm.
baby. Kaya nga nung ano, nung nagka-baby na siya, hindi na namin siya masyadong ginugulo kasi before, we always have ano to get together talaga na oh, kailangan meron tayong thirsty thir- uh, Thursday or like nagiinuman kami.
Mm.
Dati talagang pilitan, huy, uminom ka, ganyan, ganyan. Pero ngayon, hindi na. Parang, sige, nagtatry kang mag-baby. O sige, huwag kang uminom. Tubig ka na lang ha. Ganun. Or mga ganun na
Oo.
At kambal pa, 'di ba?
kami. Oo, talagang nakakatuwa. Ano?